Saan yan? Take type. Po? Ay, hindi naman ako naniningil, ma'am eh. Eto, ma'am. Eto, sir, oh. Sige, ma'am, sakay po.
Po?
Okay ka na, ma'am?
Okay na po.
Okay. Okay kita ko? Sige, balik ka agad. Antay kita.
Anong oras time in mo, ma'am?
8:30.
8:30.
Kaya naghabala lang ako.
Bakit last minute ka na sumakay, ma'am?
Po?
Bakit last minute ka na sumakay?
Late na kasi nagising kasi ano.
Ah, ibig sabihin, sumasakay ka lang ng motor pag late na.
Oo. Minsan lang.
Minsan lang.
Parang ngayon nga lang. <laughs>
Pagka ano lang, pagka late ka na.
Opo.
Ikaw talaga, ma'am eh.
Libre ba talaga ito, kuya?
Oo, ma'am, libre lang.
Ano bang vlog daw po ito?
Ah, ito, ma'am. Oh.
Napalo
Ito siya, ma'am. Ayan.
Thank you.
Naghahatid kasi ako ng libre doon sa pwesto. Kaya pagka ako nakita mo, libre.
Araw-araw po yung libre?
Ay, yun nga lang.
Or depende?
Yun nga lang, hindi siya araw-araw. Kasi give chance to others.
Ano po yung name nyo?
Ah, ayan po, Nas.
Anas.
Kaya,
Matagal na kayong vlogger?
Mag 3 years na, ma'am eh.
Or bago?
Malayo ba pinanggalingan mo?
Po?
Malayo ba pinanggalingan mo?
Diyan lang po sa ano, sa Jenny, sa may Victoriaville.
Jenny's.
Oh, lapit lang.
Ang lapit mo lang pala eh. Ikaw talaga oh, niloloko mo ako eh. Akala ko naman ang layo ng pinanggalingan mo kaya ka na late.
Kaya nilalakad ko lang.
Dapat inagahan mo yung gising mo, mga alas 3.
Kaya lang po ako late. Di naman everyday ako late.
Ah, ngayon ka lang na late.
Oo.
Promise?
Kagabi kasi may parang may videokehan na sa
Ah, ibig sabihin may occasion. Kaya napuyat ka.
Oo, kasi sobrang ingay kasi.
Okay ka lang dyan?
Opo, <laughs> init. Dami mo na pala subscribers, kuya.
Ah, nahanap mo na ba yung page ko?
Over 100K na pala.
Ah,
Congrats in advance. <laughs>
ibig sabihin niya na-appreciate nila yung ginagawa ko. Kakaliwa tayo dito, di ba?
Yes po.
Lagot ka sa boss mo, pagagalitan ka, late ka na naman.
Hindi naman kasi everyday. Okay lang naman.
Every other day lang.
Hindi. <laughs> Once a month.
Once a month.
<laughs>
<laughs> Para alternate yung galit niya, ano?
Oo.
Galit ngayon, bukas hindi.
Lagi naman kami nag-OT kaya okay lang naman.
Ano ba trabaho mo dyan sa Tech Type?
Meeting coordinator sa ano, medical company. Dito lang po kayo na part na ano, na nag-service or libreng ano, wala sa mga province, di kaya ano.
Oh. Dito lang, sa Pasig area. Dito ba kakaliwa o dun sa pangalawa?
Dito po sa unahan.
Pataas dito, di ba?
Opo.
Okay.
Thank you po.
You're welcome.
Wala po talagang bayad?
Walang bayad, ma'am. Okay na yon.
Thank you. Ano?
Ah, tulungan kita. Ayan. Walang naman, ma'am. Walang naman. Okay.